Kong sinasabi sa mga nakakausap ko na lingkod bayan din, yung posisyon na ito, na kung nasaan kami ngayon, ay hindi naman ito forever. Kung 3 years, 6 years, o 9 years, sandali lang yon. Pero gusto ko pong iulat sa inyo na kahit tayo po ay dinaanan ng kalamidad, tuloy-tuloy pa rin po natin ginagawa ang mga mission projects natin ng walang delays. Dahil macro manager po tayo, we fully trust our team to do their job. We closely monitor absolutely everything what our team do. Huwag kayong mag-alala, kahit may bagyo, merong ibang individual na gumagawa nito with my direct supervision. Kaya gusto ko pong isa-isahin at ipaalam sa inyo ang status ng mga sumusunod na mission project natin dito sa ating bayan ng Calumpit. Samahan niyo ho ako na magdasal ng taimtim. Ipagdasal po natin yon at walang imposible basta mabuti at maayos ang hangarin mo, sagrado ang hangarin mo sa paglilingkod. Lahat yan ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. Ang hiling ko lang sa bawat isa ay yung pagkakaisa. Nako, isang bayan lang tayo. Kaisa po tayo para sa bayan ng Calumpit.